Hi guys! For today's video ay ipapasyal ko kayo sa isa sa mga resort dito sa amin sa Biliran Province, ang Talahid Beach Resort or Coco Grove Talahid Resort. So ito yung entrance ng lugar. Ayan. So from San Lorenzo, kung saan yung hometown ni Nanay, it's a 30-minute tricycle ride. Ayan. So medyo pababa yung way papunta dun sa resort since beachfront siya and it's white sand. Hindi lang siya kasing pino ng Boracay pero it's still white sand. Ayan. Ang entrance fee nga pala dito sa resort ay 20 pesos per head. Meron din silang mga accommodation na available. You may want to check sa booking.com. And then yung mga kabana, depende sa sizes. May mga nag-range ng 200 to 400. And I think yung pinakamalaki, medyo mas mahal pa. And they also offer tent pitching for a fee. Ayan. May tindahan din guys sa loob in case na walang dalang pagkain. Kita nyo naman guys, maputi yung sand and ang ganda ng dagat. I think it's low tide today, kaya medyo hanggang gitna halos yung babaw ng dagat. Kaya tara, samahan niyo akong ikutin yung buong resort.
So ayan guys, that concludes our walk tour dito sa Talahid Beach Resorts. If you have time, you can visit them para ma-experience nyo rin kung gaano kaganda dito. So that's our Talahid Resort walk tour. Thank you for watching and see you on our next videos.